Mga idol, ihatid ko ang aking panganay sa school doon sa may Camarin, Caloocan City.
Wow.
Doon po sa UCC, University of Caloocan City.
Lumabas ah. Labas.
Ihatid ko muna, hindi pa ako inaantok eh. Ang pasok niya ngayon ay alas 10 hanggang alas 8 ng gabi. Today is Tuesday. Martes ngayon, ihatid ko mga idol. Ayan na, nakaready na. Lalabas na kami sa aming bahay. Ihatid ko si ate. Okay, ready na. Yan, sakay ng gate eh. Yung mga tag-year. Sakay na ate. Ayan, si ate sumakay na.
Kaon yan ah.
Hindi na nag-helmet si ate kasi shortcut-shortcut lang kami.
Tanggalin mo na yung stick pa. Hawakan ko na lang, tanggalin mo yung stick.
Huwag kayo mahirap. Ganyan lang oh.
Wala nang ano doon.
Huwag mo tama ko. Ayos na?
Ayan na.
Patayin ko na to pag nasa NPC na. Mahaba na.
Go na, Mulabi.
Patayin mo muna.
From Mulabi,
Pag go na natin, patayin mo tapos.
Ay, edit mo naman sa kapit, diba?
Bagbaguin, Caloocan City. Papunta kami ng Camarin mga idol. Nandoon yung school ng panganay ko.
Hindi, yung mga basic lang. Yung kahit magkalayo yung clip, pwede mo idagdag.
Ako na yan.
Ayan mga idol.
Malinaw, ako kita.
Have a nice day all mga idol.
Mahaba na to, patayin ko na.
Ayan, papunta na kami mga idol.
Wow!
Ano, bago tayo alis,
Okay na to.
Sa helmet ibabaw.
on.
Para makita kabilaan.
Idol.
Ganyan oh.
Okay na to.
Yan, Vista Verde na kami. Vista Verde. Vista Verde yan mga idol, kay Biga.
Oh, thank you so much.
Mga idol. Whispering yan mga idol, whispering.
Out!
Ano lang kami, shortcut-shortcut sa mga subdivision. Ayan.
Sunriser.
Ayan.
Whispering pa rin to?
Whispering subdivision.
Sunriser.
Shortcutan katabi ng subdivision ng ano yan, Vista Verde. May mga tagusan eh.
Oh, Jesus.
Punta na.
John 7.
Na mga idol, Station 7 na. Na yan, Station 7, nakadaanan namin. Silanganan.
Ito.
Sa Silanganan, papunta na kami ng kanto ng Camarin.
Anong oras pa uwi mo? Out. Ng gabi?
Hanggang doon lang muna ang anak ko. Sasakay pa siya ng isang
Haba pala.
Yan, binaybay namin yan. Silanganan pa. Sa kabilang daan, nandun kami sa Novaliches Bayan yun, malayo yun. Dito kami. Yan. Liano. Oh.
Ayan mga idol.
Kamarin. Ito na.
Yan na, nakarating na ako sa kanto. Sa may kanto na papuntang Camarin.
Ano tong area na to?
Yan, may uwilan dyan. Diyan lagi nag-antay anak ko.
Oil. Oil lang yan eh.
Pinababa ko na siya mga idol dahil malayo pa yun.
Yan, oil lang.
Sakay ko na lang ng jeep. Papunta doon, isang sakay siya pa.
Kamarin to, Kamarin.
Yan.
Ha?
Jacket iwan.
Ay, hindi. Context.
Yan, doon siya maglakad doon sa unahan.
Ha?
Doon sa sakayan.
Caltex, oilan yan. Hindi yan Caltex.
Isang sakay na lang siya, 10 pamasahe.
Sige na.
Papuntang UCC sa Camarin University of Caloocan. Ayan na. Ate ko, yun, panganay ko, yun. Doon siya, tatawid siya roon. Mga idol, maraming salamat sa mga nanonood. Have a nice day all. God bless us all. Thank you for watching.